Ginunita ngayong araw ang National Day of Remembrance para sa mga miyembro ng Special Action Force na tinawag na Fallen 44 na nasawi sa madugong engkwentro laban sa Moro Islamic Liberation Front noong January 2015 sa Barangay Tukanalipao, Mamasapano, Maguindanao. Pinangunahan ni Interior Secretary Jonvic Remulla at PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang wreath laying sa monumento ng Gallant 44 sa Philippine National Police Academy sa Silang, Cavite. Ayon kay Secretary Remulla, bagamat hindi na maibabalik ang hustisya para sa SAF 44, mahalaga na anya ngayon ang patuloy na pagsusulong ng reporma sa hanay ng PNP.
In their pursuit of their mission and then their devotion as soldiers, they served, they gave their service, they served their honor. But the question is, where is the justice? The justice for the 44 will never be found. We have forgotten who is accountable. We have forgotten who was responsible. And we will never find them. But that is not anymore important. Ang pinakamahalaga ay paano tayo uusod kung nasaan ang PNP ngayon, kung nasaan ang PNP noon, at paano tayo lalagpas sa mga susunod na taon.
Dapat din anyang magsilbing paalala ang sakripisyo ng SAF 44 na ang pundasyon ng PNP ay nakaugat sa sakripisyo, debosyon at paglilingkod sa bayan.
The foundation of the PNP is that of sacrifice. The foundation of the PNP is that of devotion. The foundation of the PNP is that of service to country.
Samantala, sa gitna ng umano'y kritisismo sa kanyang pamumuno, tiniyak ni Remulla na ang kanyang mga hakbang at patakaran ay para sa tunay na pagbabago at hindi sa kanyang pansariling ambisyon.
Alam ko na maraming hindi natutuwa sa aking serbisyo bilang DILG. Alam ko na maraming nahihirapan sa mga patakaran na aking hinaharap. Pero ito ay hindi para sa akin. Ito ay hindi para sa aking ambisyon. Ito ay hindi para sa aking paglilingkod lamang. Ito ay para sa inyo.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.